So ayan mga katropa, magandang buhay sa inyong lahat. Ngayon pupunta kami ni Dan dun sa isang farm para bisitahin namin at yun yung plano namin na paglagyan ng ating panibagong mushroom grow house. So kasama ko si Dan at papunta tayo ngayon ng Indang Cavite. Okay, sige. Update ko kayo mamaya pag nandun na tayo. So yung mga katropa, andito tayo ngayon sa Green for Growth, Greens for Growth Farming School.
Greens for Growth Farming School.
Ayan. Dito tayo sa Kalumpang Lejos, Indang Cavite. At siyempre nandito si Ate Malin.
Oh, yeah. Ang mga lettuce.
Ito yung mga pananim nila, mga lettuce.
Lettuce, different kinds of lettuces.
Ano?
Romaine yan, romaine.
Romaine, ano? Romaine at saka yung ano, green.
Green eye. Tapos hanggang doon yan.
Okay.
Hanggang doon, andun yun.
Talagang dito kayo nakapokus sa ganito, sa leafy vegetable.
Oh, yun talaga ang aking, oh, kaya lang ako nag-divert sa ano, eh, para meron namang variety. Tulad niya.
Galing ano? O, talagang farm talaga.
Natawa nga ako kay ano, napakalinis ng farm ko.
Okay.
Sabi, walang plastic ba daw? Ano gagawin natin?
<laughs>
Ayoko kasi na may plastic yung mga kalat.
Oo nga, siyempre. Kapag
Ayan. Ikot ka. Ayan yung training hall ko.
Dito kayo nagte-train eh.
Ayan.
Ayan. Ganda.
Ayan. Ito yung tulugan pag gusto. Ang iba na papabago ko lang.
Yan, may kubo pa si Madam doon, no?
Yan.
Yung mga bisita pwede matulog doon.
Yes. Saka doon. Ito yung training hall namin. Nakadismantle lang yung mga upuan kasi wala naman tao.
Ah, wala namang titrain ngayon.
Yeah. Oo. Ito.
Galing ha. Talagang ano well organized talaga.
Ito yung opisina namin, yung aking secretariat dito yung. Tapos meron kaming smart TV for ano, pangturo.
Para sa pag ano, no?
Doon ako nakatira. Yan, yan. May mga ano dyan. Ito, butterfly garden.
Oh, meron ka pa pala niyan.
Yes, kaya lang ano, oo. Yan, kasi hindi po pwedeng walang ibang makikita. Sige, ikot ka doon.
Kaya nga eh. Opo.
Okay.
Talagang dito ka lang talaga. Umaalis ka lang dito kapag meron kang mga, oo, mga appointment sa labas.
May alis ako kasi may mga consultancies ako, madami. Ayan ang ano, oh.
Oh, ito mga katropa.
Yan, may wishing well. Oh.
May wishing well dito at saka ito yung butterfly garden.
Ito, pasok ka doon at mayroon dito kayong naiibang halaman na pag naamoy mo, mabibighani ka.
Hmm?
Ito, Kuya Don.
Ito? Ah, oo nga eh, dito pa lang.
Ginagawang pabango, oh.
Oo nga, ang bango. Amoy jasmine.
Jasmine.
Amoy jasmine.
Yan yung wishing well namin. Actually, hindi pa namin maharap-harap na muna.
Oo.
Daming trabaho, kulang sa tao, ganyan.
Galing. Ang galing. Pwede bang mag-apply dito?
<laughs> Wala akong papasweldo, kuya.
Ano yan ah? Yung ano, merienda orange.
<laughs> Mura lang naman ako. Kain lang, okay na ako eh.
<laughs> Oh, ito yung talong namin. May kale.
Merienda orange.
Nakikita mo may mga pangalan yung aking plant.
Oo nga eh. Oo.
Kasi nga, educational ito.
Oo.
Ayan. May drip irrigation gawa ng mga estudyante.
So ito yung mga talong. Oh.
Ito naman yung ating root beer plant.
Oo nga. Ito ano yan?
Nasaan ba yung pangalan nito?
Root beer?
Tinanggal nila? Ito yung root beer plant.
So, oh, root beer nga.
Ito, pag isang dahon nito, ilalagay mo sa tubig, magiging alkaline yung tubig.
Ah, ganun.
Yes. Maraming uses yan. Yan yung kale. Kasi yung kale natin ay complete food.
Piper Anthurium.
Ay naubos na at maraming bumibili na agad. Yan.
Ang galing ah.
Ayun yung aming pan. Doon ka maglalagay kung gusto mo.
Oh, pwede pang magpicture ano?
Yes, yan ang Instagrammable. O, diba?
Yan.
Punta ka muna doon.
Oh, ganda oh. Sige po, mamaya po.
O, ito yung mga kamatis, sili. Ayan. Mamaya na tayo doon.
Galing.
Ayun yung mga, ito yung edible landscape para sa mga estudyante. Actually, kaya may mga kalat dito. Nagawa kami kagabi. Hapon, ayan. Kaya pag tinawag na edible, nandito na lahat ng prutas. Ay, pagkain.
Pagkain.
Strawberry, yan. Yung mga mint.
Ito, mint ano ito.
Diyan, kuya. Kumurot ka. Ito naman yung tarragon. Hindi pa tapos to eh.
Sarap.
Magdadagdag pa kami ng soil mamaya eh.
Ang sarap ng amoy.
Ito yung para makatulog ka ng tama.
Anong tawag diyan?
Tarragon.
Paragon?
Tarragon.
Paragon.
Ta.
Paragon.
Ta?
Tarragon.
Uy, ay, parang anis ah.
Tarragon.
Parang anis, oh. Tapos ito na lahat yung aming ano, hindi pa tapos.
Galing ah.
Hanggang dyan. Hanggang dun sa baba. Nandun yung baboy namin na native sa baba.
Mga native.
Ah, yun yung may bubong na yun.
Ito naman, green tea ito. Isang dahon nito para sa pag hindi ka natutunawan, ito yon. Kuya Mar, may bunga pala sa taas.
Green tea.
Dapat pinababa yan eh. Paano yan na-harvestin?
Ang bango ah. Ang bango nun.
Ayan, mga kamatis. Ito, may pinya.
So, paano po ang ano dito? Paano po ang income nito?
Ang income.
Pinipitas, tas oo, pick and pay.
Pick and pay. Oh. Katulad kanina, may papasok, mamimili ng mga halaman, gulay.
Oh, see.
Tapos may nag-order, meron kaming maramihan. Halimbawa, ang Luntiang Republika, Dizon Farm, dito bumibili. Okay.
Galing ah.
O, tapos ito yung
Actually, Ate Malin, ngayon lang ako nakapasok ng farm.
talaga.
First time ko po ito.
O, pero sabi naman ni ano, sa lahat ng farm na pinuntahan niya, ito daw pinakamalinis. Ah, ayan, ito yung ating vanilla orchid.
Malinis naman po.
Nung tinanim ko yan, ganito lang yan. Nagsangahan na.
Mhm. Ano naman po ang gamit niyang vanilla orchids na yan?
Ginagawang vanilla.
Vanilla na ano? Hinahalo sa pagkain?
Vanilla, oo. Namumunga ito, yung bunga nito, ibababad mo sa vodka.
Mm.
Yun ang ine-extract natin.
Mm. Ah, see. Talagang ano ah.
Yan.
O, kaya pala marami.
Yan. Tsaka yan, free range chicken nandyan.
Mhm.
Nandun yung baboy. Dito yung bahay ko.
Yeah. Alukbati pa talaga ah.
Yan.
Panghalo sa munggo.
Oo.
Ba,
Yan. Ayan, dito yung bahay ko. Yan. Ako lang ito.
bakit naman po ito, Ate Malin? Tanong ko lang po, bakit bayag usa ang tawag dito?
Kasi ang bunga niya, dalawang parang testicles.
Ah,
Ayun, oh, nakikita mo yun, oh, parang testicles. Oh, ayun, oh. Look at that.
I see.
Ayan. Ayun, oh, ayun.
Oo.
Tingnan ko rito.
Ayun nga, yung medyo nadinilaw.
Ayun pa, may malaki pa, ayun, oh.
Oo.
Kaya ang tawag niya, bayag usa. Pero may, ito, oh, bayag usa, ayan, oh. May medicinal property yan.
Oo, ayan nga, oo.
Kahit ihanap mo sa Google.
Pero yan talaga ang pangalan niya.
Bayag usa.
Ah, Taberna Mortana Globosa.
Taberna Taberna Mortana Globosa.
Ayan yung scientific name niya.
Oh, ito yung mga herbs namin.
Galing. Pati sambong ha.
Tapos dito, kuya, yan yung aming production area para sa mga ornamentals.
Itong may bubong na yan.
Yan, post-harvest and ano. Ito nga, ano namin dati, kaso na-divert na sa kung ano-ano.
Mm. Oh, ah.
Ayan yung ano, yung pangpakain sa manok.
Alin po, itong malalapad na dahon?
Oo, yes. Yan ang rich in protein.
Kinakain po siya ng manok.
Oh, manok, kambing, baboy. Yan ay ano, yan ay Madre de Agua, na Trichantera.
Ah, ito ba yun? Yung Mother de Agua? Ito.
Oh, pwede, pwede. Hindi, kinakain nila ng ganyan, tinutuka-tuka.
Mm. Naririnig ko yun, kaya lang hindi pa ako nakakita.
Ano.
Ito ay dragon. Dragon fruits.
Tapos, ayan yung mga pambenta namin, ano. Oh, ito yung CR namin. May mga bata dito nakatira.
Mm.
Ito yung para sa lalaking hindi nakakabuntis. Yan yun.
Itong bilog-bilog na to.
Yan, oh. Yan ay Gotu Kola.
Oh, tingnan mo mga katropa. Parang naging interesado ako rito ah.
Pampagising. Pampagising yan, kuya.
No, ito daw yung ano, pang ano, aphrodisiac ba ang tawag diyan?
Meron siyang ano. Pero pag may sakit ka, yung primary sickness mo, unahin muna niya bago yun.
Mm. Ah, oo.
Oh, ito.
Galing.
Yan yung mga pinambebenta namin. Pasensya na magulo.
Mm.
Yan, mga pantanim din namin. Ito yung, nakita mo yung aming
Kalabasa, ah, kundol.
Ano? Bees.
B? Ah, oo nga, ang mga katropa, may mga bees pa, oh.
Oh. Ayun pa, may bees pa kami doon. Ito kasi ang yung bees na yan, siya ang nagpo-propagate yan.
Nitong mga flowers ng sili.
Yes.
Sili ba yan?
Tapos ito naman, sili, kamatis, talong, pipino, and sitaw.
Mm.
Tapos ito, bakit namin nilagyan ng ganyan? Para hindi na pumasok yung mga pests. Yan.
Ah, tsaka ano, yung lupa laging may moist, ano.
Pati ito. Hindi, itong tanim.
Ah, itong tanim.
Ito kasi yung biological control yan, kuya.
Ay, oo nga. Oo, oo nga. Ito pala.
Pati ito. Ito ay sweet basil.
Mm.
Oh. Doon sa kabila, yung aming mga kakao, pinya, sorghum, nandun.
Mm. Meron din kayong tanim na sorghum?
Ayun, oh. Pang binhi namin, ayun, oh.
Alin po dyan? Ah, yung nasa kabila, sa may sagingan?
Oo, yes.
Ayun. Oo. Bunga lang ang alam ko sa sorghum.
Mm.
<laughs> Yung puno.
At tapos may mga tanim pa kami doon. Nakita mo yung mga
Mga ilang hectares po ito?
dalawa lang.
2 hectares?
Oh, ito nakikita mo to, compost to.
Mm.
Ina-harvest namin yan. Ito pa ang bees namin, oh.
Ah, hindi po yan nangangagat?
Hindi, ano, stingless nga eh.
Ah, stingless.
Oh, ito may sibuyas kami.
Paano po? Pinuputulan?
Hindi. Hindi siya nangangagat.
<laughs> Ah,
Sumusuot lang yan sa mga tenga-tenga. Ito madamo na, o hindi nga nadadamuhan to eh.
talagang ganun lang talaga siya.
Oh.
Mm. Ito mga sibuyas, ano.
Yan, oh. Tapos dito na tayo sa kubo.
Ang galing. Mga katropa, oh.
Ano?
Stingless bees.
Kiwut.
Mm.
Kiwut. Naghanap dito
Talagang araw-araw ka lang ate dito.
Ikot na ako eh.
Manage lang, ikot.
Meron akong hawak na farm sa Silang.
Mhm. Yun na nga po, pag Martes at Biyernes, nandun kayo.
Oo. Pero meron pa ako sa Nueva Ecija at saka Tarlac.
Layo ah.
Consultant ako doon.
Ito yung mga tao ni Madam, masisipag oh.
Estudyante yun.
Ah, mga estudyante po.
Yung iba, yung tatlo ay Bicol University.
Nag-estudyante ng farming. Tapos anong ginagawa po nila? Nag-OOJT?
OJT.
Oo, talaga.
Yung mga ni-rescue namin, gagawa ng tanim.
Mga let. Pechay ata yung tanim nila, pechay.
Pechay, butchoy, mustasa.
Pichay.
Ah, ano po yung butchoy?
Yung dark green na tangkay.
Yung green ng ano, green yung palapa.
Oo. Parang pechay na green ang puno.
Oh, yun. Butchoy.
Butchoy pala tawag doon.
Dito tayo, kuya.
Mm.
Ay, May compost dito. Kakaalis na ng isang kliyente dito din.
<laughs> Ay, ito talaga yung ano niyo, ha?
Hindi, pwede doon. Kahit saan. Meron pa kami doon tree house.
Mm.
Ay, nako.
So madam, ano,
Meron pa kami dyan yung bago ngayon ginagawa.
gaano nakatagal po itong ano niyo, farm?
Ay, ang aking greens ay 5 taon na. Pawalo, lima, pito.
Mm. So nauna pa sa pandemic pala.
Pito, pero hindi ko muna siya ginamit kasi ang ginamit ko yung Fresh Ka Farm doon. Ako nag-develop nung nasa mataas na lupa.
Mhm.
Tapos nung tinarantado din, <laughs> tinarantado ako nung nagpatulong sa akin, eh, pinut up ko na to.
<laughs>
Pero dati naman ako nasa Tayabas kasi consultant ako ng Quezon dati.
Mm. Talagang ito na talaga yung buhay mo, no? Farming. Eh.
Eh, mga anak ko may kanya-kanya ng buhay.
Yun na nga.
Ayoko nakikisama sa mga manugang. Never. May ginagawa tayo. Kita ko hindi maganda tapos may masasabi ako yun.
Mm.
Sa buti magsarili ko.
Mas maigi na lang yung ano. Mm.
Wala, ayaw ko ng konsume. Makakatanda yung konsume.
So yun, mga katropa, hanggang dito na lang yung ating video. At meron lang kaming pag-uusapan ni Madam.
Edit mo yan, kuya.
Opo. <laughs>
Meron lang ano.
Okay, sige. Bye-bye.